Yo, what's up mga brad? So gusto mo bang kumita sa Klook ng pagpo-promote ng mga hotel, then mga car rental at mga tourist spot? Okay, so once na mga may mag-book sa inyo o mag-click sa link nyo, meron kayong 5% kada successful booking o makapag-click sa inyong link na gagawin sa Klook affiliate. Yo, so dito tayo sa Klook. Install kayo ng Klook na apps. Direct na tayo agad. Okay. So kung mahilig kayo mag-travel tapos magbakabakasyon na nag-install na mga travel, ito yung Klook po ay mayroon na siyang affiliate. Kasama to sa affiliate. Pero may gagamitin tayong isang third party. Hindi tayo magda-direct dito sa Klook na affiliate. Ito. So magpo-promote po tayo ng mga hotel tsaka car rentals dyan. Once kahit ano naman dyan ma-click nila, may commission pa rin kayo mga brad. Okay? Ngayon tuturuan ko kayo kung paano nga ba mag-promote dito sa Klook and i-apply siya sa affiliate. Okay? Kung familiar kayo dito sa Involve Asia, oh, ito yung pioneer talaga ng pagka-affiliate. Kahit matagal na tong affiliate na to, pero nagbukas na sila sa mga hotel. Okay, dati mga Shopee, Lazada lang, kunti lang, Adidas. Ito, nag-open na sila ng affiliate. Okay. So ito yung apps ng affiliate ng Involve Asia. Makikita nyo dito may Klook, Trip, tsaka Alibaba, marami. At tsaka Shopee, ano. So connected pa rin sila. Ito yung account ko. Yan o. So yan, ang pangalan ko kung gusto nyo nga akong i-add. Okay. Ito yung mga na-promote na natin. Ngayon, i-share ko lang sa inyo kung gusto nyo mag-promote ng mga travel hotel dito gamit si Klook. Papakita ko lang dito na legit po si Involve Asia. Ito yung mga <clears throat> successful na commission na pumasok. So medyo matagal na, 2023. Napabayaan ko lang kasi nag-work na ako tapos nagka-problema sa phone ko dati. Okay, na-share ko lang. Pero legit po talaga siya na nagbabayad po sila. Maraming mga ano dito naging part na nito. Ito kasi yung naunang affiliate dito sa Pilipinas simula nung nagtatrabaho pa ako, hindi ko lang ito napansin. Sayang nga lang, dapat naunahan natin sana. Makikita nyo dito, andito si Klook Travel, ayan o. Diba? So click lang natin to.
Yan. Andito yung mga, meron kasi akong nag-click sa link ko sa ito sa YouTube, umorder siya. I think eSIM ata yun. So pag eSIM, may charge, may commission po kayo makukuha. Mababasa nyo naman yan yung mga deep link, link, message. So available po sa atin to sa Pilipinas, then sa international, sa Asia lang pero. Okay, so ito yung mga magiging commission nyo sa food, sa transpo activities, 5%, then sa hotel, car rental, 5% po tayo. Okay, not bad, di ba? Kasi wala ka namang ilalabas na puhunan. Kailangan mo lang i-promote guys, mga brad, yung link ng Klook. Okay, don't worry dahil tuturuan ko naman kayo kung paano mag-promote ng link ni Klook. Basta may account na kayo kay Involve Asia, tapos mayroon na kayong mga landing page o kaya mga Facebook page, pwede naman sa TikTok. Okay, open nyo yung Klook apps. Yan. Then magsa-search tayo ng ating ipopromote. Hanap tayo. So napakarami pong pwedeng i-promote diyan mga brad. Maraming po. Kahit yung Victory, pwede po yan. Kasi connected naman yan. Online transaction na po tayo lahat. Yan, mga tourist spot, pwede rin. Kahit international, pwede. Basta yung link ang maklik nila. Tapos successful yung ano nyo, yung booking. Okay. So maghahanap tayo ng hotel sa Baguio. Then tuturuan ko kayo paano mag ano, parang ngayon no, June 7. Hanap tayo ng hotel. Ito, 456 Hotel. Yan ang 456. Click natin yan. So kukuha tayo ng picture. Kailangan nyo muna kumuha ng picture. Ako kasi naka-screenshot na. Yan. Yan po yung pwede nyong kunin. Yan, napakarami po. Dapat maganda yung post po natin. Then, isi-share kasi natin to sa ating Facebook account. Yan o, yun, ito yung room. So, kunin nyo po yung room. Then, yung mga facilities. Then, amenities, ganun. Yan. Wait lang natin guys. Yan o. So, meron na kasi tayong na-screenshot. Ngayon, i-ano natin. Wait lang. Kakopy natin yung link. Ayan o, copy yung link. Yan, copy link. Once na nakopy, pupunta tayo ngayon sa ating Involve Asian Apps. Okay?
Tapos, ayun o. Ayan o. Pipindutin nyo yung Klook Travel syempre. Pindutin nyo yung Klook Travel. Search nyo lang yan, lalabas naman yan. Yung apps pala ng Involve Asia is meron na po sa Android at iOS. Okay, ito yung mga commission. Then, i-click nyo yung promote. Okay. So, makikita nyo dyan, Klook Travel CPH. Sensya na medyo malabo yata yung ano natin. Then, ipapaste natin yung link dito. Paste natin yung link. Yan. Then, click nyo yung generate. Generate yan. Tapos, pipili tayo kung saan natin ipopost. So, sa Facebook ba, sa TikTok, o sa ano. Ito kasi mga landing page na to mga brad. Marami kasi yan. So, YouTube, yan, pwede. So, yung link ang pinaka-importante dyan. Sa Facebook tayo magpo-post sa isang account natin. Tapos, create. Yan. Once na na-create na, kukunin nyo yung link. Ayan o, link. Yan yung dating ginagawa ko. Kaya may nag-order. Ngayon, <clears throat> pupost na natin to sa ating Facebook page yung mga ano natin. Ito may description na kasi tayo dito. Oh. Ayan o. Yan. Yan o. Nasa sa inyo naman kung pwedeng Tagalog o English. Okay. Kailangan nyo pa rin lagyan ng description para mabasa nila. Then pag clinic nila yan, pupunta sila sa Klook. Okay. Once na may ano na tayo, description. Dito tayo sa ating Facebook account. Dahil Baguio yung sinearch natin, maghanap tayo ng group na Baguio for Rent. Ito. Baguio for Rent. Pipaste natin dito yung picture. So meron na tayong na crop kanina. Yan. Then add natin apat lang. Nasa sa inyo yan. Once na okay na, pwede nyong i-paste. Yan o.
Then, nakikita nyo yung HTTP yan, dun sila magki-click. Okay, kung hindi umobra dito sa mga group na to, kasi for approval mga yan eh. Wait lang natin kung ma-approve nila. So, i-approve pa ni admin yan. Hanap tayo ng ibang groups para mapakita ko sa inyo na kung effective ba yung pag-click nila ng link. Ayan o. So, dito tayo sa isang group. Ulitin natin. Yan. Free to mga brad, basta naka ano na kayo. Actually, meron tong direct sa Klook, kaso ang problema yung link niyan sobrang haba. Kaya sa Involve Asia na lang. Kasi andun madali lang mag cash out sa Involve Asia. Yan, paste natin yung description na ginawa natin. Tapos yung link. Yan o. Then post natin. Wait lang natin mga brad. Lahat naman nahihintay. Yan o. 456. Maganda pong hotel yan mga brad. Nung nasa Baguio pa ako, ongoing pa lang yung construction kasi niyan eh. Yan o, yung link. Nakikita nyo ba yung link na blue? Yan. I-click nyo yan. I-click ng guest yan. O gusto mag check-in. Ang lalabas niya ganyan. Pero isa-search naman niya na yung hotel na 456. Tapos i-download niya yung Klook apps. Okay? Ganyan po yung magiging itsura niya. Once na may nag-book siya, then successful, mayroon po tayong commission na 5%. Okay, nagigis po ba nila? Yun.